So, ayan guys, kauwi lang namin galing palengke. So, nakabili na kami ng mga gagamitin. So, magpainit muna ng tubig. So, ito yung nabili kong mani, three kilograms. Tatlong kilo siyang premium peanut and then uh, milk and uh, sugar. So, dinalawa ko na yung sugar pero hindi naman lahat. Estimated kung gaano lang kadami yung sugar. Dapat balance lang siya, huwag sobrang matamis. Hindi rin yung matabang kasi nakakasuya pag sobrang tamis. So, ayan guys, nakikita nyo, purong mani po iyan. Wala pong halong kahit na ano. So, umpisa na natin while nagpakulo ng tubig. Mag-sterilize na tayo ng ating mga jar na gagamitin sa ating peanut butter for today. So, ayan, lublob ko lang ha, para matanggal ang mga bacteria sa surrounding jar. So, ready na siya. Hintay lang ng mga ilang minutes. And then, sunod na natin ang jar. Dapat hindi siya sobrang-sobrang init. Yung napakulo nyo lang ng mga isang kulo lang guys. And then, patayin nyo na yung gas. Kasi baka naman yung jar nyo matunaw. <laughs> At least, na-sterilize lang talaga siya. That's the matter. Para malinis po ang ating paglalagyan ng ating peanut butter. Kasi mahirap na. Diba? So, after that, lilipat ko dito sa aking maliit na planggana para mapatulo ang mga jar na na-sterilize natin. So, actually, gabi ko siya ginawa. Kinabukasan ko na kasi gagawin yung pagluto ng peanut butter. Gabi pa lang na-sterilize ko na lahat ng mga gagamitin kong equipment for preparation. So, ayan. Sobrang maarte tayo sa dyan. Charot. So, dapat lang, no? Kasi nga, hindi lang naman personal natin yan. Bibenta natin yan. It's business. So, dapat malinis. So, to make a video short, naluto ko na yung aking peanut dyan. And namekos-mekos ko na lahat ng mga ingredients die. Fast forward na lang yan kasi nagmamadali ako, habol ko yung oras kasi yung paggilingan ng mani is half day lang pag Saturday and Sunday.
So, ayan, na halo na lahat ng mga ingredients, mga secret na ingredients, charot. <laughs> Ayan na. Creamy ang ating creamy peanut butter. So, ayan na kami sa palengke na kami niyan. Ginigiling na. Kasama ko ang aking bunsong anak. Hiya pa yan sa kamera. So, ayan na guys. Nakita nyo kung gaano ka-smooth ang ating peanut butter. So, exactly four, four hundred fifty grams each jar. So, maganda.
Done. Taga-simot. <laughs> Ang taga-simot. <laughs>
Move on, move on din.
The next steps, maglagay tayo ng seal.
Kami talaga ay may tinadhana ng Hubby ko sa isa't isa. Tanggalin mo na yung galit sa puso mo. Huwag kang maging multo man. Alam ko, yak, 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 still available.
Lagay mo lang yun.
Mabait kang tao, Isin.
So, actually guys, no, uh, this is my first time I try peanut, uh, homemade peanut butter business. Uh, hindi, dito pala kailangan mo talaga ng sipag at tiyaga talaga siya guys. So anyway, lahat mo ng business kailangan talaga ng sipag at tiyaga. But nag-i-enjoy ako at this moment na why uh, mag-boom and magtuloy-tuloy. So yan yung mga preparation na ginawa natin for today's video. So naway nagustuhan nyo ang ating uh, uh, video for today.